It can be, mga ka-clear. Yeah, nakuha ko na rin. Sabi ko, ang layo eh. Parang malabo. Now, I get it. Kasi, kasi, kung hindi mapoproteksyonan ang mga Discaya, o di ba na-canceled na nga? Eh, napoproteksyonan nga para maging witness na maproteksyonan sa witness, di ba? So, hindi, pag, pag naging protected na witness yan, it can be. It can be. Ah, kung magiging maganda ang daloy, pwede siya maging state witness. Pag naging state witness, mga ka-clear, hindi na makakasuhan ng criminal case. Di ba? So, with this, at pwedeng hindi makancel. Pwede lang ituloy lang trabaho. Can be, di ba? Kasi makikipag-cooperate eh. Kung maitutuloy na yung trabaho at hindi magiging sobrang negatibo ang tingin sa mga Discaya, hindi kinakailangan magbayad ng kumpanya, ng asawa, kung saan director yung asawa ni Marcoleta, na yung bond na yun, yung ganong kalaking bond, eh ibalik sa gobyerno. Pwede. Di ba? Oh, pag sumabit asawa ni Marcoleta, sabit din si Marcoleta. Marcoleta. Hindi, kasi maapektuhan yung kumpanya kung ganong kalaki yung bond, binayaran sila, di ba? Tanong natin, meron bang ganong kalaking pera yung kumpanya kung saan director, yung asawa ni Marcoleta? Dahil sasabit sila dyan. Dahil pag hindi natuloy yung project na yun at lumalabas doon sa privilege speech ni uh, Senator Lacson, yung project na yun na bonded, no? Insurance, insurance company ang nag-issue ng bond. Kumbaga, ginagarantiyahan nila to. Eh, walang, wala. Oh, ito pa, ito pa. Kaya, pwede pa. Baka kaya, baka lang mga kaklira, Senator Marcoleta, paki-correct me, us, correct us. Di ba meron siyang, bakit kailangan ibalik yung uh, mga mga pera or yung, yung kinita or yung assets? Ba't kailangan ibalik? Di ba? Kasi kung wala ng pera, ito ah, kung mauubusan at mapifreeze ang assets ng Discaya, mga kaklear, walang panghuhugutan yung kumpanya, yung surety ba, yung company, wala silang panghuhugutan para kuha na ng pera yung taong involved kasi na-freeze. Kasi di ba ganun yun eh. So hindi ko alam kung ano ang ginamit, cash ba? Property? Title? O may cheque? May ganun yun mga clear eh. Para bonded ka, minsan ang bibigay mo cheque. So dapat pondado yun. Dapat may pondo yun. So, bakit nga ba ayaw ni Senator Marcoleta na yung request, yung, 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 yung kondisyon ni, ni Secretary Boying na magsoli ka? So, because it can be, ah, it can be lang, Senator Marcoleta, eh, pag-a-analyze lang to, hindi naman namin kayo pinipin down. It can be na pag walang asset ito, baka, baka sa laki niyan, sa laki niyan, baka lumubog yung insurance company ng asawa niya. Di ba? Pwede.
Di ba? Kasi sila sisingilin eh. Dahil hindi, wala na eh. Na- na-freeze yung assets eh. Lumalabas ill-gotten wealth. So wala nang pagkukunan. So pag walang pinagkunan yan, ang pagbabayarin doon sa elite, no? Yung pagbabayarin nila, in, in, in behalf of the elite, yung bond na binigay nila sa gobyerno. Hmm. Pwede yun ang connect. Mga ka-clear. Sige na, hindi ko siya masyado maisip eh. Pero lumabas kasi ghost project lumabas. Di ba? Oh, yun na. Medyo malalim pala yun ha, mga